Si Fu Martha Ancheta ay boluntaryong nagseserbisyo sa kanyang pamayanan ng Polomolok, South Cotabato sa loob ng 47 taon. Sinisiguro niya na maayos ang kalagayan ng kanyang mga katribo o kasamahan sa komunidad ng Blaan. Sa kabila ng layo ng kanyang nilalakad, makikita pa rin sa kanya ang positibong karakter at masayahing mukha. Siya ay naging isang clan leader na buong tapang at pusong pinangunahan at ikinatawan ang tribo ng Blaan sa laban para sa kanilang ancestral domain. Siya rin ay nagsilbing barangay health worker at nutrition scholar na nagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa kanyang mga kabarangay. Boluntaryo niyang dinadala ang mga may sakit sa ospital at naghahanap ng mas murang gamot. At dahil kilala na si Fu Martha sa kanilang lugar, minsan ay ginagamit niya ang kanyang pangalan upang igarantiya na magbabayad ang isang pasyente. Si Fu Martha ay isa ding craft master na nagdidisenyo ng mga katutubong pananamit para sa mga kalalakihan at kababaihan gamit ang sagradong disenyo ng Blaan katulad ng ansip na hinahabi gamit ang mga kamay, ang albong at iba pa. Sa kasalukuyan, patuloy niyang tinuturuan ang mga kabataan ng katutubong sining ng Blaan upang ito ay maipagpatuloy sa susunod pang henerasyon. Tinutulungan din niya ang kanyang kasamahan sa komunidad na magkaroon ng backyard garden at magtanim ng gulay, prutas at mga halamang gamot para sa pang-araw-araw na konsumo. Minsan, sariling pera niya ang ginagamit pambili ng mga binhi para makapagsimula ng hardin ang katribo. Aktibo rin siya sa pagtuturo ng iba't ibang pangkabuhayan tulad ng pagtatanim ng mga gulay. Sa tulong niya, ang kanilang komunidad ay nagkaroon ng matagumpay na proyektong pangkabuhayan. Nais niyang ipakilala sa kapwa Blaan na dapat alamin ang kanilang karapatan, karapatang ibahagi ang kanilang kultura na tumutol sa mga baluktot na gawain at ipaglaban ang karapatan ng tribo ng Blaan.